Isa sa experience na hindi ko malilimutan, no, sa pagpapatakbo ng salon business ay ang panahong ninakawan kami. <laughs> Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi marami pa. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur, isang salon owner na hindi marunong sa kahit anong salon services. At alam niyo ba kung anong malupit? Apat na ang branch natin ngayon at 3 taon na ang Zel Salon, pangmalakasang salon ng Mindanao. Noong nandun pa kami sa isang company, naging part owner kami ng company dito sa Digos. Kadalasan talaga ang mangyayari, eh, yung manager, siya yung magdadala ng pera, yung cash, yung benta, o yung buong pera sa isang araw, o isang dalawang araw, o isang linggo. Yan talaga yung nakasanayan namin. Tapos, hindi ko napansin, no? Lumalaki na pala ang cash on hand niya. Yung hawak niyang pera mismo. December kasi ngayon. Ay, noon pala, <laughs> sorry. December noon nung nangyari. Bandang 2018, no? Papasok na yung pandemic. I mean, 2019 pala. Medyo lockdown yan, di ba? Nung pagka 2020. O kung tama ako. Pero kung mali ako, pagbigyan nyo na. <laughs> O, bandang mga wala pang pandemic time noon, nagkalindol dito sa amin, sa Digos. Ang lakas. Sa sobrang lakas, takot na takot yung manager ko. At sa takot niya, dinala niya yung pera. <laughs> Oo nga. Takot na takot siya sa sobrang lakas ng lindol, no? Tapos, hindi ko napansin kasi umuwi siya sa kanila, doon sa probinsya nila. Kasi sabi nga niya, natatakot siya. Eh, totoo naman, sa sobrang lakas ng lindol nung Disyembre, eh, matatakot ka talaga. So, ayun, umuwi siya sa probinsya nila. Tapos, okay lang naman. Inabot ng isang linggo, 10 araw, 2 linggo, hindi pa nagre-report. Medyo kinakabahan ako. Tapos, yun na nga, nag-chat yung asawa ko, kinumusta niya kung okay ba siya, kung nasaan siya. Kasi wala nga update. So, nandun daw siya sa kanila, tapos hindi pa daw siya makabalik dito kasi natatakot siya. Hanggang sa umabot ang buwan, no, mag-isang buwan na rin, 3 linggo siguro, eh, napagdesisyon na namin tawagan. So, yun, hindi siya sumagot. Bagkus, eh, nag-chat siya or nag-text siya, nag-reply na, "Manager, ma'am, pasensya na at hindi ako makabalik." Kasi, yun na nga, yung pera daw na bit-bit niya, hindi naman ganun kaliit yung halaga. Nasa mga 40 plus yon, mga 45, 42 something, ganun. Eh, ninakaw daw ng kaboardmate niya. Sa kwento niya. <laughs> Ang ganda magkwento. Ninakaw daw ng kaboardmate niya. So, yun, wala kaming nagawa. Sabi ko, "Bumalik ka dito at pag-usapan natin." O, di ba? Pero, hindi na siya nagpakita sa amin.
At yan yung mga isang rason ngayon, isang mga sinolusyonan ko ngayon, yung mag-handle ng pera. Kung sinong hawak ng pera sa yung negosyo, sa benta, isang araw. Ngayon, itatanong ko rin sa'yo bilang salon owner o bilang may-ari ng negosyo, di ba? Ano ang ginawa mong diskarte o sistema para yung pera eh hindi hindi basta mananakaw o hindi hindi basta mawawala? Comment ka naman dyan para tulungan ba? <laughs> Tulungan. Tulungan. Pero ang solusyon ko dyan, no, eh, meron akong limit. No, limit. Halimbawa lang, sample. Every 3 days o every 30K o every 10K, halimbawa, day 1 ngayon, umabot na ng 10K. O deposit na yan. Day 2 ngayon, umabot ng 10K. O deposit na yan. Every 10K na cash namin, ipapadeposit ko. Para nang sa ganon, hindi magkaipon yung pera. Kasi ayokong maranasan ulit yung naranasan ko ngayon. Ay, noon pala, <laughs> sorry. Kasi naniniwala ko sa unang beses yan na nangyari, mangyayari yan, eh, experience yan, at yan yung matatawag na aksidente, insidente, kasi first time nangyari. Pero pag pangalawang beses, tatlong beses na ulit, ang tawag dyan, katangahan. <laughs> Biro lang, biro lang. Pero yan yung mga solusyon ko ngayon kung paano namin i-handle yung cash, yung pera sa salon business. No? At naniniwala ako na hindi ang tao ang kailangan, no, para hindi mo kailangan, ulitin ko, hindi mo kailangan ng maghanap ng pinagkakatiwalaang tao para hindi ka manakawan, para gagana yung negosyo mo, para walang masasayang na pera o mananakaw. Isa sa pinaniniwalaan ko na kailangan mong makagawa ng malupit, mabangis na sistema para sa iyong negosyo mismo. Kasi kasalanan mo rin, kasalanan ko rin kung nanakawan yung negosyo mo. Sino ba yung may-ari dyan? <laughs> Ikaw, di ba? O, ikaw may-ari. So, galingan mo na hindi ka mananakawan. Galingan mo para hindi makuha yung pera. Kasi napakasayang ng pera, no? Ang pera talaga, ito yung tinatawag na dugo ng negosyo. Kung sa tao pa, wala ka naman siguro <laughs> nakikitang tao na walang dugo, di ba? <laughs> O, wala nga, no? O, so, napakahalaga ng pera sa negosyo. Kaya, ito yung parang gasolina para makausad yung sasakyan, yung vehicle, o yung negosyo mismo. Makatawid, usad sa buhay. Mapalaki ang kanyang sarili. Yan lang. At naniniwala rin ako na ang pagnenegosyo ay napakahirap, lalo na ang pag-handle ng salon business. Experience namin yan dahil meron akong 9 years na experience, karanasan sa pagpapatakbo ng salon, sa pagsalo ng mga napakaraming problema sa tauhan, sa staff, no? Alam yung napakahirap sa salon <laughs> industry. Hindi siya ganun kadali. Masakit siya sa ulo, sa totoo lang. Pero kung gusto mong matuto sa pagpapalaki ng salon business, follow niyo ako, Jeff Cinco. Ituturo ko sa inyo de konti lang. <laughs> Ituturo ko sa inyo mga natutunan ko dahil 3 taon pa lang tayo, meron tayong apat na branch at ang Zel Salon, pangmalakasang salon ng Mindanao, eh, maaring ngayong taon na to or next year, magbubukas na tayo ng prangkisa. Pero limited lang. Kaya abang-abang sa gustong magka-franchise ng Zel Salon, pangmalakasang salon ng Mindanao. Yan lang, bye-bye. Trabaho-trabaho pa tayo at dito ako ngayon sa ating branch, sa Zel Salon. At papunta ako ngayon sa Toril dahil alam niyo na, day 3 ng renovation natin ngayon. At papakita ko sa inyo yung nagastos. <laughs> Hindi. Ipapakita ko sa inyo yung mga kagandahan doon, ang update. Bye-bye! Trabaho-trabaho pa tayo dahil ang pagnenegosyo ay isang walang katapusang trabaho. Bye!